Yan, ah, laking farmer ako pero nag-try akong sumama kay Boss Frank para maranasan ko ma'am kung anong buhay ang mandaragat, mga ka-hunter yan. Yan o, nilabas bago nililipat na sa isang storage. Yan o, lalaki.
Shout out kay Reden Hunter.
Yan.
Marami ito.
Lalaki. Oh. Sariwang matambaka. Yan o. Matambaka yan. Sariwang sariwa. Hindi. Ano yan? Oo. Meron. Malaki ha? Ito, ito, ito. Ito.
Ito. Malaki na to.
Ito na yan. Malaki.
So guys, so si Hunter po naglinis nito.
Linis na mga linis.
Oo.
Yan tayo naglinis yan mga ka-hunter.
Malinis ko na. Layo.
Shout out sa mga kasamahan ko. Yan o, lalaki.
Ready Hunter na.
Pakita mo ba ito? Yan, lalaki o. Yan. Oh. Ang lalaki ng mga nahuli namin o. Yan o. Yan o, nilabas bago nililipat na sa isang storage. Yan o, lalaki.
Shout out kay Reden Hunter.
Yan.
Marami ito.
Lalaki. Oh. Mga giant squid yan, giant squid.
Yan.
Go, maliit.
Yung nagpupukpok ng yelo, si ano yun, si Claire niyan. Tapos si Danny Boy, si Bas Frank, si Bong, nakatalikod.
Ito, lagyan natin natin.
Siya naglalakad doon. Boss si Renante.
Renan.
Ay, si ano pala to?
Ready Hunter.
<clears throat> Ano?
Ready Hunter.
Redin Hunter. Yan, si Redin Hunter yan eh. Redin Hunter Vlogger. Oh, Yan. Yan ang kasamahan ko.
Huwag kalimutan. Click niyo ang channel ko.
Tapos ako, yan.
Subscribe.
Ako yung chief cook nila. Yan, nagsigang ako ng
Huwag niyo akong kalimutan. Primero na, primero.
hmm, nagsigang tayo ng ano mga hunter, ng sariwang matambaka. Yan o. Matambaka yan. Sariwang sariwa. Sariwang matambaka yan. Nahuhuli yan ni Kuya Nante yan. Oh, yan o. Sigang na matambaka. Sariwang sariwa. Hapunan namin. Oh. Yan. Ako yung tagaluto. Pero ako yung nag ano, ng, ang nalinisan ko ngayong araw na to ay lahat-lahat ay ano, twenty pirasong ah, uh, twenty pirasong giant squid. Yan, pakita ko, ayan. Pakita ko mga hunter ako. Ah. Dito ako, ayan. Yan. Ako yung tagaluto nila. Yan. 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 Sinigang. Na, na ano yan, matambaka. Hapunan namin. Huli ni Rinaldo, Hernando, Hernando yan. Ronaldo. Oh, ayun o. Yan. Nakatambay tayo ngayon. Kabilugan ng...
Oh, video mo. Yung inahuli namin, oh.
Yan, kabilugan ng moon.
Hindi, oy.
Oh. Yan, nilipat na yan, nilipat na. Ah, day two, day two tayo ngayon. Ah, pangatlong pangalawang gabi na namin sa laot. Ay no, pusit oh. Ay no, oh, oh, ayun oh.
Oh, sige na,
Mga pusit, oh, ayun oh, pusit. Ayun oh, oh. Nasa laot tayo, sa laot. Ah, uh, wait, ah, West Philippine Sea tayo. Grabe, wala kang makita ano dito. Bundok. Yan, luto na yata yan. Yan, ah, laking farmer ako pero nagtry akong sumama kay Boss Frank para maranasan ko ma'am kung anong buhay ang mandaragat, mga ka-hunter yan. Grabe. Yan, ano niya dito.
Yan, luto na.